Hi po, magandang gabi. Hi. Ma'am, okay lang maabala kita ngayon, ma'am? Exchange photoshoot kasi ako dito sa Maple Grove and then nakita kita, ma'am. Ah, ang ganda mo, ma'am, and ang ganda ng style mo, ma'am. Okay, ah, by the way, ma'am, ano pangalan nila, ma'am? Ano pa?
Shay Tina po.
Oh, ilan taon na po sila, ma'am?
twenty-one po.
May mga experience na po sa photoshoots, ma'am?
Wala po.
May tanong lang ako, ma'am, ah, kung single ba si girl o taken?
Single po.
Ano pala mga ginagawa sa buhay ni girl?
Ah, wala po. Nag-aaral lang po.
Game ka for photoshoots po, saglitan lang po.
Ah, okay po. Sige po.
Sige po.
Saglit lang.
Okay.
Ko maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Magmula nung nakita ka'y naakit ako. Simple lang na tulad mo ang pinapangarap ko. Ang